at uh, eh, tagal na namin po ni Coach Jerry yan, Jerry Cotillera sa ganyang mga mga larong uh, ng ano uh, sa labas at, alam ngayon alam na alam, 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 na namin okay, kung paano laruin ng mga yan okay, kung sa gulang at sa gulang din alam namin yung nang gugulang na talagang gulang at alam din namin yung gulang na nananakit so ingat ingat po tayo diyan ating mga, uh -huh. mga collegiate players ingat ingat uh -huh. ha pero siyempre eh, dahil hindi naman kayo i-import, hindi naman kayo kukunin kung hindi naman kayo kayo pabot, hindi naman kayo nakapag-draw ng crowd, di ba? Kaya, pero ingat, ingat na. <laughs> Alright, ayan, maganda. Ayan, kahal narinig nyo uh, na kay Coach Jerry, ha, kung anong experience niya. Uh, Unang-una, sa, sa legal labas, itong issue na to, talagang uh, almost pare, mga 2-3 weeks na, hindi, more, mga 2-3 months na ata to pinag ito pinag-uusapan, itong kay Kevin Chambaw. Yung kay Kevin, sabi niya, para sa fans, tapos, uh, para sa ano sa mga kasaya, kasiyahan ng mga tao at saka sa mga mga new found friends kasi lalo na si, si Kevin KQ ngayon ang talagang talk of the town. Ito namang si Kwan, si Hemao at Andy Hemau, giving back to the fans. Gusto niya magano, balikan din. Tapos itong sa ikatlo, si Steve Nash Enriquez, yun nga yung panggugulang. Naka, natututo siya ron. Tapos ang tanong, ang ano lang i-breakdown ko lang, ano? Eh right. uh, ano ba yung matututunan yung panggugolang? Makukuha mo ba agad yun sa isang laro lang? Eh lahat right. naman tayo. Ano ba ang meaning ng gulang? It gulang cheat code meaning ang isang bagay na naisahan mo yung tao na hindi niya alam. Eh ang it's more of ang term ng gulang is wala namang gulang na word na sa English na parent, gulang or maturity. <laughs> It's about Oh, wala na 'yung English yes. na ano 'yan eh, kapalit. Ang siguro si Sabi. Ano, street smart. Mamang street smart. Yeah, yeah. Oh, street smart. Eh, siguro pare, baka naman hindi ka lang aware na meron pa there's is such thing as bago lumay up, counting nudge mo na, tukod mo na, ganun eh, 'yun mapag-aaralan mo 'yun sa everyday training ng practice ng collegiate. Makukuha mo 'yun doon eh yan ang yan ang yan ang makukuha mo hindi yan makukuha mo sa labas yung mga cheat codes makukuha mo yon pag tuturo sa ng coach yung anticipation yung papano ang counters kasi par pare sa hindi sa akin lang sa aking pananaw wala naman sikreto sa basketball na hindi alam nung kabila it's just about um, sometimes it's a because we're uh, we're we're in a sports na it's a game of reaction naunahan kita oy lamang ako sa naunahan mo ko oy lamang ka sa akin isang game of reaction lang naman eh so kaya parang ramdam nila uh, natututo sila because of that uh, yung ganong na sila sa reaction si veterano na nakalaban niya mas advanced so nauutak niya kahit retired na kasi pare meron na lang gusto excite na example yung Ravenna brothers hindi I'm not saying super galing sila mga magkapatid but makita mo hindi sila naglaro labas pero loaded sila hmm. ng training sa structured structured the uh, environment from school high school Green Hills to Ateneo Lasall, Ateneo all international teams alam nila lahat ng cheat codes lahat ng advantages disadvantages so talagang hindi naman sila nagkuan nagkulang ang point ko lang kasi dyan is, uh, masarap mag-enjoy sa larong labas, sa experience ko, kasi walang pressure. Hindi, hindi ka obligado to depensa. Hindi ka obligado bumaba sa depensa. Score ka lang. Masaya mga tao. Tapos, wala naman din pera binibigay. So, it's more on new environment, new area. Tapos, parang kang ginaglorify ng mga tao. Tumadating ka dyan. Yes. import, mm. Import. Ganun. Yun lang naman ang, ang ano dyan. Pero other than that, it's still basketball it's still ano lang iba lang ang optical siyempre optical illusion Iba'y hindi bobong minsan open siya so medyo merong konting lito minsan ang ring matigas minsan malambot minsan pare kung naalala mo noon dinala kita sa basbate ata sa balut isa't kalahating court oh. ng haba maliit na ata yung ring sa, sa ano nilaruan natin sa kataba to ang liliitan ng ring sa haba minsan meron pa ako nilaruan dyan minsan pare kalalaro labas ano na eh Ah, uh, da, da ano pilapil na, pre. Pila -pila, pag lumiyab ka sobra, hinto ka kasi tubig na yung pag sumobra ka eh. <laughs> may ganun, may ganun. So iba-ibang conditions, iba-ibang environment, siguro hinahanap tong mga player na, oh, dito nga tayo, oh, ang pangit nga nung ring, wala pa nit, na natin. Ito, itong Ultra, itong Araneta o oh, mowa mas maganda, klaro ilang, hindi mo masyutan. Siguro, there, there will always be a comparison na parang tingin nila it's a it's a parang uh, struggle na ayan kailangan mag-struggle ka muna may in, in meron diyan baka tirahin ka nananakit O oh, dapat iwas ka dapat uh, meron kang meron kang kasangga diyan na ewan ko kung politiko or what na protectado ka hindi ka basta gagalawin so ang daming factors involved sa laro labas pero ang tanong ko masarap yan pero ang tanong ko worth it ba Siyempre sa akin, hindi. Why? Kamo? Malaking bayad sa'yo ang laki rin ng investment sa inang eskwela. Eh, pag nag disgracia ka pare, <coughs> yung nabanggit mo, imagine like nowadays, magkano sweldo ng college players? Allowance lang, allowance. 30 mil, 40 mil, baka may iba dyan, 6 digits. Worth it pa yes. na madisgracia ka? Mababago ka dyan? Ano bang pinagtatalo tatalunan nyo? Yung premyo? So, it's, so, mauwi siya, it's all about money. So, sa akin, hindi sa laki ng investment ng ng teams hindi worth it eh. kasi ang downside niyan sa akin secondary rin yung ano yung pera yung unang-una is baka baka acquire ka ng bad habits pare ay eh, ka doon pagdating mo sa Squela hindi ka naman ginoglorify ng no, mga kakampi mo ordinaryo ka lang player pero uh, town hero ka doon sa lalaruan mo